Nagbigay ng tulong ang Philippine Charity Sweepstakes Office sa mga biktima ng pagguho ng balkonahe ng simbahan sa San Juan Jose del Monte sa Bulacan noong February 14. Personal na binisita nina PCSO General Manager Mel Robles, San Jose del Monte Mayor Arthur Robes at PCSO Executive Assistant Arnold Ariola ang mga pasyenteng na-confine sa mga iba't ibang ospital upang alamin ang kanilang kalagayan at tignan kung anong posibleng tulong ang maaari nilang ibigay. Ayon kay PCSO General Manager Mel Robles, sasagutin ng PCSO ang gastusin ng mga biktima sa kanilang pagpapaospital at iba pang mga pangangailangan sa ilalim ng Medical Assistance Program.
Ng gobyerno sa mga nangangailangan. Dinalaw natin ang mga na-ospital, no? At karamihan nga sa kanila ayaw pumunta sa ospital sa takot sa bayarin. No? Kaya tutulungan natin sila na mabayaran ang mga hospital bills nila at pati yung mga implants nila ay sasagutin natin sa PCSO.